Yo, what's up mga pards? Redlight Moto. Hello po sa aking mga followers and subscribers dyan. So ayun mga par, so pag-usapan natin ngayon kung bakit raw ako nag-upgrade ng motor eh samantala hindi naman natin ginagamit yung motor natin sa pangangarera at kung saan-saan pang waswas ano po. So ayan, sasagutin natin ng konting ano yan, ano, konting sagot lang para maliwanagan yung iba at kung bakit ako nagkakarga o nag-upgrade ng aking makina. So ayan mga par, no? So hindi ako na-inform na kailangan pala na kapag nagkarga ka ng motor at nag-upgrade ka ay kailangan pala eh magwaswas ka o kailangan kumarera ka na kagad sa kalsada kapag nag-upgrade ka ng makina, no? So hindi ako na-inform na gano'n na pala dapat ang requirement, <laughs> ano? So ayan. So ako naman pares nag-upgrade ako ng makina ko o ng motor ko kasi para mas ma-enjoy ko yung takbo ng motor ko. Hindi naman para makipag mabilisan o makipagkarera kung kahit kung sino-sino, ano po. Pero kung gusto niyo talaga mapanood yung mga friendly game natin nung una, nasa YT channel ko po yung aking mga friendly game, nasa YouTube channel ko po. Kasi yung andito po sa Facebook, na-erase ko po lahat ng mga video ko sa friendly game ko kasi nga nagkaroon tayo ng policy issue sa Facebook natin. Kaya lahat po ng mga videos ko sa friendly game natin eh wala po dito sa Facebook. Kaya kung naghahanap kayo kung bakit hindi ako nakikipag friendly game, eh andun po lahat sa YT ko, ano, wala po dito sa Facebook. Pero sa ngayon po kung papalarin tayo, kung meron tayo makakapag friendly game na pwede, o wala namang problema, ano. So pero kaya lang po ako nagkakarga ng motor kasi po eh yun lang po ang gusto ko at yun lang ang hilig ko, ano. At syempre gusto ko rin kasi ma-share yung mga upgrade na ginagawa natin sa motor natin para meron tayong may ma-share sa mga followers natin, sa mga subscribers natin kung ano yung mga upgrade na ginagawa natin sa motor natin para mapalakas ito. Ano po? Hindi naman po dahil ako nag-upgrade eh para lang po dahil ay makipagkarera ako o makipagbasbasan. Nag-upgrade po ako ng motor kasi yun po ang hilig ko at yun ang gusto ko. Siguro naman hindi naman masama yun eh kasi motor ko naman to, eh kahit naman siguro tanggalan ko to ng gulong eh wala pong problema kasi motor ko naman po ito, ano. <laughs> Kaya kahit anong gawin ko sa motor ko eh siguro naman eh okay lang naman, ano po, kasi motor ko ito. Sabi ko nga sa inyo, di ba? Your bike, your rules. My bike, my rules, di ba? So ayan mga par, no, sana malinaw yan sa mga nagsasabi sa atin na bakit daw tayo nag-upgrade ng motor, hindi naman natin kinakarera o winawaswas. So kanya-kanya lang po tayo ng trip. So kung trip nyo magwaswas, magkarera, wala naman po akong pakialam doon. At ako, trip ko lang po ay trip ko lang na mag-upgrade, yun lang. <laughs> Ano po? At syempre nakikipag-friendly game din naman tayo kahit papano. Sana malinaw sa inyo lahat. Ano po? It's Megan Redlight Moto. Thank you for watching. Kung ano yung gusto mo, sundin mo at hindi naman kita papakialaman doon. At kung ano yung gusto ko, at syempre, wag mo din pakialaman, di ba? Alright.